Alright guys, ayan. So magandang magandang hapon po. Hihirit muna kami ni Mama mag-fishing. Hi, Ma! Ayan, pauwi po si Mama ng Pilipinas, guys. <laughs> Kaya ano, medyo malungkot din kami. Kasi hindi kasi alam eh kung ano to man, no, kung ilang buwan ka doon sa Pinas man, no. Ayan, magbakasyon si Mother. Diba? I-enjoy muna ni Mother tapos magtanim-tanim si Mama ng mga ano muna doon. Patubuin niya muna yung <laughs> kanyang bahay ng mga bulaklak at gulay, Ma. <laughs> Ayan. So, magbakasyon si Mama.
Kanang bulak, kanang gulay.
Oh, magtatanim siya da guys ng bulaklak tapos gulay. O, di ba? Lah, pulang-pula talaga siya, oh. Yan na natin yan, guys. Maghihil din yan ng snow. <laughs> Okay, so ngayon is tignan muna natin ang mga kuha nila. May kuha na ba? Or tawag nito, mag-fishing kami saglit ni Mama. Baka kami yung swerte eh. <laughs> Okay guys. Punta tayo dun. So nasa ano kami ngayon guys. Sa dulo ng walang hanggan yung pwesto namin. Tapos yung doon, ayan, ano pa sila. Liligpit ng mga tent. Ano na ngayon, ma? Alas 7 na ba, ma? No?
Oo, po kabalo.
Alas 7 na ngayon eh. 5, ano yata?
Mata man si kuan.
Alas 6. Aba, may huli, may huli, may huli. Ayan, nakita ko na agad eh. Malaki kaya, ma, oh. May huli, guys. O, di ba? So, nag-enjoy ka na, nakapaligo na, nag-barbecue, nag-camping, family outing, and then, Nakapangisda pa.
Isda pa.
O, di ba? Sulit na sulit, guys. Ayun, nakahilira na yung ating fishing rod. Saan sa akin, love? Hindi ko nakilala yung fishing rod ko dito. Hi! Hi, bro! Kumusta, bro? May huli na, bro?
Wala.
Wala pa?
No.
Oh, ito na yung huli. Aba, ang dami ah. Wow! Ang dami huli. Wow! Oh. Ang galing, guys. May huli tayo. O, diba? Wow! Ano yan, ma'am? Patingin daw ko, ma. Ah, may ano din, oh.
Lapu-lapu.
May ano, may Lapu-lapu.
Lapu-lapu. Bugnaw.
Oh, kasi may yelo to. Linis na to eh. Wow! <laughs> Libre na na ang ulam namin ngayon. Ayun, nandun pa sila guys. So, nagliligpit na. Ayan, kumakain pa yung iba dun. Okay.
Hi, Tarts! Hello! Ah, ano, nag-enjoy ka ba sa fishing?
Yeah.
Okay.
Oh, di kay lucky kay di.
Oh. <laughs> Hindi kay lucky.
Bahay lang.
<laughs> Japanese na Japanese talaga itong pamangkin kong to eh. <laughs> Ano na, Chad? May huli ka na, Chad?
Oh, sir,
Wow! Ibig sabihin yan, Chad, ano ka sa pangingisda?
Pwede na
Lapitin ka ng isda.
Lucky.
Yes. Oo. Lucky. Lucky.
Boy, lucky.
<laughs>
Lahi mo kaning isda ko na target pero hindi makuha kay tumbon tukbon dahil sa saba.
Red diri.
Daming isda, oh.
Na, huot ra.
Yan, oh. Dami.
Ano pata o lapad.
Pata, no? Maraming pata, guys, oh.
Makuha.
Talaga, matalino yung mga pata, eh. Ano? Grabeng isda.
Ito na dong.
Wow. Oh! Wow, sugoy! Oh, pisik-pisik ko desay. Diba? Dalawa ang huli natin, guys. Alright. Oh, ano yun? Akala ko may huli na rin. Ano na yan, bro? Nakahilira. <laughs>
Di mo lagi.
Nagbingkyo pa siya, nagbingkyo.
Butiti na we.
Oh, ata, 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 ata. Meron daw, tiyo. Meron siyang huli.
Pero ibalik mo siya, gamay mo ni.
Yes. Maluoy pa ka na, bro. Ibalik mo yun, bro.
Makaon, makaon siya lang.
Ya kami na, baby, magkahuli kog pata na dako. Charot. Diba? Oh, ayan, may huli na naman.
Grabe.
<laughs> Okay.
Ibutang
Ayan, eh, naglagay mo muna, Tarts. Alright, may huli si Taro. Ah, diba? Uy, wala na kahirap-hirap. <laughs> Kuha na. Aba, sunod-sunod ang huli ng mga bro, ah. Aba, iba talaga. Ah, Iba talaga ang combination na to.
Combination namin.
Pamangkin at magkapatid. Uncle. Ah, diba? Tapos nakabantay ang lola. <laughs> Sabi ni Mama, umayos kayo ha. Manguha kayo ng marami. O, tingnan mo ma, si Taro ma. Oo, sugoy. Ubo. Aba. Oh, wala na kahirap-hirap, bro. Kusa na siya talagang bumibitaw. O, di ba?
Ha? Ah, kani mo.
Okay.
Bugat mo gud.
Bugat man na.
Kana isa ra may kuan ba na taga.
Alright. Uy! Ay! Putol! Dako siguro to. Wow, tatlo.
Ha?
Tatlo, oh, tatlo. Bro, tingnan mo, bro. Uy, tatlo yung huli, guys. Alright, alright, alright. Okay.
Matulog ko saan?
Oh, walang kahirap-hirap. Oh, di ba? Ayan.
Bukan kamera ako eh.
Dako siguro to, bro, kay putol man. Sayang nga, uy. Oh, ayan guys, oh, nagkapakapapang. Oh, ang isda, guys. Di ba? Dako kayang isda. Unsa gani siya na isda?
Amot mo sa Ah, muro-muro.
Muro-muro, di ba?
Muro-muro? Muro-muro. Ibig sabihin, more pa more. <laughs> More, moro. <laughs> Dako siguro to, bro ba? Sige nga, uy. Tignan mo. Ako siguro talaga ang lucky. Ako ba ang lucky? Sure.
Ang isda nakabuhi lang.
Oh, na.
Sa kabuk ba naputlan?
Oh.
Ay,
La. La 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 la.
Naka-expire na ta kamo.
Ano? Daghan ba? Lihok mong isda. Ay, isda. Lihok mo isda, no? Tubig siguro. Opa! Sine all. Perfect. Oh. Okay. Tsa. Uy, walang kahirap-hirap. Gusto na talaga niyang bumitaw, bro. Ano yan? May laman na yan?
Uya eh.
Meron? Wala? Akin na lang yun. Mabigat yun.
Magat na lagi. Bok barilis.
Katulang istorya ha? Akyat ka na?
Barilis kunin ko eh.
Barilis, barilis. Okay guys, si Mama. Tignan natin si Mama ngayon. Alright. Oh ha, si Mama yan guys ha. Aba. Kapag si Mama pala ang mangingisda, hindi madadayet ang <laughs> isda. Abundant sa pain. O, di ba?
Saka gamay ma. Pagka na makita mo ang paon gali.
Oh. Wala pa. Oh, kana ma pabutas ma. Yan, si Mother Earth na talaga. Okay, na ma? Wala pa? Gila, maduol man na ma, maduol na. Pasagdi lang ma. Gigi-agian lang. Ano eh, bakit ka palagi bibigyan ng pata pero maliit? Ah, wala pa ma. Balik lang sa ma. Okay.
Pakainin ulit ni Mother. Ayan guys, tignan natin si Mother Earth ngayon. Bago uwi ng Pilipinas at baka makahuli si Mama na napakalaking isda. Pagbigyan niyo naman po, Lord.
Ay, siyangat man.
Ala! Ano naman to?
Lagi ah. Duha ka buhok. Isa gamay, isa dako kayo.
Sayang nga, oy!
Tagbo ko siya ka na.
Sayang nga, tarts, oy! Malaki sana yung tarts.
Ay lang kay kalit-kalit ka taro ko.
Oh.
Excited kay kaya ano ka.
Ayaw lang sa kuana, basin ana.
Muzu, muzu. Awate nga.
Okay lang, pupunta yun kay Mama eh. Siya, sana all perfect.
Ko na yan, nama ko sa tapian tagay nanda.
<laughs> Ayan guys, o diba, nag-ingay na naman kami. Ayan o, yung mga kasama namin guys, nakatingin na sa sasakyan sila eh.
Wak-wak ko dat ne. Mitsa ka tayo dito.
<laughs>
Yeah.
Okay. Uy, ang layo ma. <laughs>
Lah, busog kayo dre.
O diba, busog-lusog.
Busog kayo sila, boss.
Busog-lusog ang pain ditong banda.
Ay tanaw na na busog kayo sila kay lami na pagkaon re.
Oh. O diba?
Ora, kuha na.
Oh. Aba, nakahuli na si bro.
Busog na.
Daming pain ni Mother. Walang limit si Mother, unlimited. Ano ba kayo? Hilam-hilam lang si Tarts ba? Nakahuli na pala ng malaking pata. Sayang yung Tarts. O diba, tingnan mo si Taro, o, ginanahan. Ibig sabihin, lapit din ang isda.
Yang to gini.
Asa na si Ate Angging? Ay, gipakaon din yan si ano, no?
Pero pangit man ito naman kay magkuha.
Hey, guys.
Dito ka. Turo na. Wa ba ito ka ba mo salong nga to diri ah.
Ah, grabe.
Layo man lang.
Hinayan ka ng kuyag taro.
<laughs> Gidama, pinakot ikaw to.
Kuy labot kuya taro.
<laughs> Kami na si Apel si Taming ba?
Taro mo, Jol dayo gakoy.
Wow!
Ipat na sana.
Si Mama. Lula niyo mama.
Lami kay dito mukaon kay pure kay diri pulbos na lang. <laughs>
Dire di gyapon ko magsilbi na ni hadlok ra human na sila ito na manguli na.
Ayan, si Kindness, iba ang target nito eh, guys. Yung target namin, iba. Ayan. Kaya ang pain ko po is shell. Kasi ano, bakit shell bro? Dahil ni shell.
Oh, ba?
Ganon.
Sige na. Ilang kanta?
<laughs> Pero walang huli si Kindness.
Jay! Igo ka na ba? Ga ga.
Ayan, so nandito si Kindness sa taas, di ba? Okay, oh! Grabe ka bro ah.
Grabing gagmay kayo.
Grabe, panalo ka ngayon ah. Ah, si Tarts dit, si Tarts. Oh, di ba? Prito-prito na siya. Ano na, paksiw mano. Prito, paksiw, sabaw.
All around ni.
All around na fish. Ayan. Di ba? Yan guys, oh. Mga huli namin. Di ba? Wow! Sana all. Okay, libre na itong sudan. Nakapaligo na, libre pa itong isda ani. Yan, so hindi pa sila tapos doon guys na nagliligpit. Okay. Yan. Aba.
Tagong sa diyo. Yan ah.
Sunod-sunod ang huli nila. Si Mama. Yan. Tapos nandito ngayon si Kindness sa taas. Dito kami guys, oh. Sa pinakadulo kami ngayon. Yan. Yan po. Okay. Oh. Ang ganda ng lugar, 'di ba? Wow, ganda pa ng kabundukan guys, oh. Alam mo yung kahit ano, ilang beses kang bumalik-balik dito. Pero talagang ma-appreciate mo po guys yung ganda po ng lugar. Yan, tapos lahat kasi nagagawa, parang nandito na lahat eh. Yan, mag-camping, lahat-lahat po, pwedeng pwede. Okay? Tapos sa kapag fishing tayo, ayan. And then, yung lugar natin. Ayan. So, kung may boat po tayo guys, na pwede tayong magrenta doon. Ayan, katulad po nun, pwede tayong magrenta doon. Ayan. Tapos, dito, pwede kayong, ano, maikot-ikot dito para mangisda. Ayan. Ayan po, oh. Lapit ko po sa inyo ng konti. O, diba? Ang ganda. Wow. Kasi may mga dami pa mga bato doon, no? Diba? Ang ganda, no? Oh, wow. Right? So, ito yung ano ngayon ni Kindness. Pwesto ni Kindness. Yan. Dito tayo, oh. Okay. Yan. Wow. Ano yung gamit mo na pain? Shell. So, gumamit kami ng pain na shell. Uy! Oh, wow!
Christmas tree.
Tatlo, tatlo! Sunod-sunod na guys ang kanilang huli ngayon.
Christmas tree fishing.
Alright. Okay. Si Mama po, naningkamot si Mother Earth.
Ayan guys, ang huli natin guys, oh. O, diba?
Hindi, mahal mahal ni isda.
Oh.
Lapo-lapo.
Lapo-lapo, aray ko. Yan na guys, pauwi na kami, diba? Sigurado na ito sa biyahe dahil mga 2 hours po ang biyahe nito guys. Sigurado po. <laughs> Yung iba nito, nga nga. Yan, matutulog talaga. Yan, oh, grabe talaga guys, oh. Ang pagligo ni Kindness, oh. Pulang-pula po. Hayaan mo na lang natin, hayaan na lang po natin yan guys. Oh, dito lang dito. Dito. Yan. Okay lang po yan guys. Kasi paminsan-minsan lang naman to. Nag-ano tayo ng fishing rod. Okay? So doon tayo papunta tayo guys sa kung saan nagpa-file po sila ng mga kagamitan. Yan.
Wow!
Yan. Dami nilang kuhang isda. Ayan.
Wow! Oishi.
Yeah.
Yung iba. Pero dapat may makuha siya na pata ni. Sa dako unta nga pata na gipaspasan man niya kuan. Wow, diba?
Mga gwapo, mga bata.
Okay. Uy, nasasakyan. Padaplin, padaplin ginagmay dinagko.
Ba ang iyong
Na bro. Nagansay kuha bro.
Ganon.
Oh.
Kiski.
Hindi ka nasangit ang spasol no.
<laughs> Hello guys, thank you pala sa pag-imbita, Lilibet. Kuya, ano, Tito Royski. At Bro, Mihop.
Mura magdiligso ng banano.
<laughs> Basta thank you, thank you. Happy, happy birthday sa Chang, Kichang, and Kuya Ace.
Thank you po. Salamat po. Next month na po guys, August. Next month na po. Thank you sa invitation.
Yes. Kasi nasa August guys.
Thank you na po sa invitation dan August. Thank you.
Salamat sa ano, Ate Lisel karong August ha.
Advance.
Ate Lisel, salamat.
August 19 guys, August 19.
August 19, kita mo lang yun eh.
Okay.
Mga salad.
Oh guys, basta, oh, reminder August 19 na, August 19 dito sa Palma Hill, ano, Palma Hill Residence.
Nakoy trabaho anak guys, 19, sorry.
Ay, absent, absent, shine, shine, absent.
<laughs>
Di ba July, George?
<laughs>
July kang mama, July.
Oh, 27 or 28, either 28 something.
27. Yes.
27 day, no?
Yes.
27 day sa Balas Gabi.
Okay.
Magkaputay lang daw, magkaputay para sugba-sugba.
Yes.
Ana daw ang duha ka bili.
Isara, isara, isara.
Sarap.
Uy, nabawasan lagi.
Isara.
Nanangit na mo sa binyo.
Ay, oh, naingon lang to siyo ko kanina, no problem.
Ah.
Ano siya?
Sponsored by na.
Okay, basta salamat ha sa inyong imbitasyon ha. So, ayan guys, at ako po yung magpapasalamat po sa lahat po ng mga nanonood po sa aking YouTube channel. Ito po yung mga kaganapan sa family bonding, tatlong celebration po ng aking mga pamangkin. Ayan, so shout out din sa mga family ko po guys. Ayan, thank you, thank you sa invitation, libre-libre. O, di ba? Nag-ingay guys, nag-ingay sila, nag-ingay kasi naka-video call po ito ngayon. Ayan, so maraming maraming salamat po ulit at please abangan niyo po ulit ang aking <laughs> But please po abangan niyo po ulit ang aking mga susunod po na mga ma-upload na videos. Bye guys! Arigatou gozaimasu! Bye naman kayo dyan! Bye! <laughs> Bye! <laughs>